Medyo napagod ako ng bigat kasi ng ano. Ang bigat ng isang item.
Yes sir! What's up sa inyo mga katimak? So ayun guys, babiyahe ulit tayo kay Lalamove at dito ako nakakuha ng pick up sa may Tandang Sora Market. So ayun ang pipick upin ko guys, medyo naiyak ako ng konti kasi dalawang plastic na kulay blue. Pero okay lang yan, testing natin, sabi natin, testing natin kung kasya ba yan sa bag mo. Ayan, dadaling ko muna yung aking mahiwagang Aqua Plus. Baka naman Aqua Plus. So ayun, nilagay ni ate sa bag ko ang kanyang isang blue na plastic. Sabi ko, ate hindi kasya, wait lang, tingnan masisira. Aha. Tapos ayun, sabi ko, wait lang ate. Pinipilit talaga ni ate yun, no? Pero okay lang, sabi niya. Dito na natin lagay sa kabila. At inilipat ni ate ang kanyang blue plastic kasama niya isang ate. <laughs> Yan, kinarga na nila guys. Buti nagkasya. Yun o, nagkasya yung plastic na naipapadala. Tapos yung isa, ayun, nilagay niya. Tapos bibigyan niya sa kanya. Ito yung bayad, oo. Oh, sabi niya, may dagdag na yan. Ah, ano? <laughs> Sabi niya, dagdag, pinagpapadagdag kasi ako dyan. Pero meron na palang dagdag yung nasa loob na ng plastic. Ayan o, nandito na sa, sabi natin, nandito na lahat yung dagdag. Yan, sabi ko, sige, no problem guys. Kaya, ayun, sabi ko, ate, okay lang ba ito mabutas? Sige, okay lang yan, walang problema, huwag ka mag-alala. So, ayun guys, normal lang po pala yung mga ganito. Normal na lang tong ganito guys. Ngayon 2024, bawal na ang maarte. Kahit marami't mabigat, basta may magandang bigayan, may dagdag, paldo-paldo na yan, ano yan, palag-palag na yan guys. So, ayun guys, sinali ko na yung plastic na yan guys, para maganda-gandang ano, para hindi lipa rin. So, paldo-paldo tayo dito guys, may plus yan. Plus 100 yata, 150, hindi ko napatandaan. Basta yun, may plus yan, good price yan guys, good price. Nasira pa yung bag ko dito. Sabi natin, ayan, alright. So tara na guys, baka tirahin pa tayo ng iba. Bye-bye na, dadalhin ko na to sa drop off location, malapit lang to guys. Yan lang to sa tabi-tabi. Ayan na, inaayos ko na at lilipad na tayo. 3, 2, 1. Brum, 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 brum. Chinging! <laughs>
Meron tayo guys, Oppo Pilipino. Hello po, Lalamove ma'am. Hello ma'am, good afternoon ma'am, Lalamove.
Nasa Oppo na po kayo.
Opo, nandito na po ako. Ah, good.
Ano na lang po, pasuyo na lang po sa
Okay, ito na to si kuya. Sige po, thank you po.
Balik ka ba tayo sa kuya? Ah, sige, babalik. Babalik na. Alright, so ayun guys. Ay, gogi. Yun lang, mabigat pala to. Okay, mabigat guys. Hindi ko mabuhat. Aha. Hindi ko mabuhat guys. Alright. Yun lang, nasira pa yung ano ko.
Okay na?
Okay na kuya, thank you. Yun lang, nasira pa. Alright, ito. Ano yan sa Malabon? Pwede na yan. Alright, so yun guys, as you can see, na-drop na natin yung item na mabibigat. <laughs> Ito lang to sa restaurant na to. Ay. So ayan guys, as you can see, the item drop off na. <laughs> Ah, medyo napagod ako ng bigat kasi ng ano. Ang bigat ng isang item. Ah. So ayun guys, maraming maraming salamat kung umabot ka man sa part na to. Eh, tinapos mo tong video. Ay, bye bye guys, thank you for watching. Bye bye. Ampes. Woo!